Hello, kakabsat! For today's video, nandito kami ngayon sa Kahoy-Kahuyan or ang tawag nito man?
Rabong.
Rabungan! Kunak maninin. Kung saan-saan kami napapadpad ni Katurok para lang mag-vlog, kakabsat. Kasi ang boring naman kapag puro sa loob lang kami ng bahay nagba-vlog, di ba?
Yes.
At dahil natapos na ang aming bahay, babalik na kami dito sa aming Rabungan.
Rabong.
Kunak maninin. Kung makikita nyo, kakabsat, oh, ayan. Puro yan, taniman lahat yan. And dyan naman sa side is puro, ano, ilog. Ilog po doon. O, di ba, bongga? Pag gusto namin maligo, magtampisaw lang kami doon.
Saka Mal, gusto ko lang ipaliwanag. Alam mo, itong lupa na to, mula doon, mula doon sa kahoy na yon hanggang doon, hanggang doon sa malapit sa bahay ni Ronald.
Bakit?
Ah, hindi sa atin yan.
Ay.
Ah, Hindi, hindi sa atin yan.
Oh, kanino yan?
Basta, di ko alam kung kanino.
O, tignan nyo, kakabsat, yung view, oh. Puro bundok. O, di ba?
Oh, puro Bundok.
Ang ganda-ganda dito.
Parang ikaw.
Ay! Kaya kakabsat, hindi ako maarte. Tignan ninyo, oh. Oh. Puro.
Adu gamin dagi bagbaga nga naarte ni bakit ko, Haamit.
Ala. Oo, yung boses ko ganito na. Kunak maninin.
Wen, uray mapan kay ditoy, uray panyo kita ni bakit ko, hanga naarte dayta.
Mahal, gusto ko rin itanong, syempre, dahil hindi pa ako masyadong sanay, di ba ito, naburas na nila.
Oo.
Ngayon, anong susunod na process dyan?
Di ba?
Magtatanim na naman.
Hindi, trinaktor.
Oh, trinaktor nila yan eh.
Oh, tapos pagka maulan-ulan na, pwede na silang magtanim.
Oh.
Tapos ang taniman pa lang dito is gaya pa rin nung sinaunang dati.
Ano?
Yung araro tapos kalabaw. Kasi wala pa, hindi pa ata nakakarating dito yung machine na kusa nang nagtatanim.
Alam nyo, kakabsat, kapag ka na-try ko or may nakuha akong ano yun, kalabaw, tsaka Sasakay ako.
Kalabaw, araro.
Cha-challenge ko <laughs> yung sarili ko.
Mal, Mal, Hindi yun sinasakyan, Mal.
Ano?
Ano yun? Yung araro, hawak-hawak ng tao. Tapos yung kalabaw, siya nauuna. Pag sinakyan mo na yung kalabaw, hindi na siya makakaararo. Kuna manin, baga to man ignorante kan.
<laughs>
Kuna maninin. Oh, ganun yon.
Pero gusto kong kasi, kakabsat, hindi pa ako nakasakay sa kalabaw. <laughs> Pero yung pagsakay daw kasi sa kalabaw, kinuwento sa akin ni Katuro na trinitrain din daw pala yon.
Adi.
para hindi ka, ano, ang tawag nun?
Yes, syempre,
Sipain?
Hindi, para hindi ka itakbo-takbo.
Ilaglag. Ah, okay.
Oo, parang tao rin yan. Kung gusto mong magdoktor, mag-aral ka muna.
Ay.
Kasi wala namang doktor na doktor na dati. Dapat nag-aaral din yan. Gaya din nung kalabaw. Ititrain mo din para sa ganon, sangduin niya yung mga basher.
True. So that's all for today's video. Goodbye!